Hello, magandang oras, magandang gabi sa ating lahat. Happy Friday! First Friday of the month, no? Magandang oras sa ating lahat, mga people. At bihira nyo lang po ako ngayon ma mapapanood, no? Na, sa mga vlogs ko kasi next month pa lang ako pwedeng mag-re-apply uli sa aking YouTube channel kasi na, na ano ako, ah, nagkaroon ako ng foul, no, kay YouTube. Dapat napakalaki na ng ano natin, ng followers natin dito, subscriber ng one hundred twenty-three thousand eight hundred something, no? At umabot din po ako sa million, thirty-five million views. Kaso lang nagalit si, si boss YouTube. Hindi ko alam bakit ganun eh. Tinanggal tayo, pinarusahan tayo, nagre, uh, ano, na-reuse daw ako ng YouTube, ng copy, copyright, ano ba yan? Pero anyway, okay lang yan, natural lang yan sa mga vloggers, no, sa mga kapareho namin, dadaan talaga sa, dadaan talaga po kami sa mga pagsubok. So ako yun naman, kahit nagkaroon ako ng problema sa YouTube ko, uh, hindi ako nawawalan ng pag-asa. Kaya wala kayong makitang uh, ano sa view ko, walang ads, no? Wala tayong ads dyan. At uh, tayo ay nagkaroon na ng one hundred twenty-three thousand subscriber. Maraming salamat sa inyong mga people, sa inyong pag-subscribe sa akin. Napakalaking tulong na po sa akin yan. Pero nagkaroon tayo ng problema. Kita ninyo ako na kahit napakalaki ng kini-, kikitain ko sana sa YouTube dahil thirty-five million views o thirty-nine million views. Pero people, ako ay hindi nawala ng pag-asa. Hindi ako umiyak, hindi ako nagalit, wala akong ginawa, kundi eto'y pagsubok. Katulad sa atin people, pag tayo magkaroon ng mga pagsubok sa buhay, kailangan marunong po tayo mag-adjust sa ating sarili. Hindi lang natin dahil sa ngayon nagkaroon tayo ng mga problema, galit ka na, no? Ito mga langaw ko sa <laughs> problema, mga langaw na humalik sa paligid ko. Anyway people, ako ay nagpapasalamat sa lahat ng mga laging nagsusuporta sa akin. So, etong maliit na, na video ko para sa inyo. Tuloy lang po kayo sa panunood, sa pagtangkilik sa aking channel. At huwag niyong kalimutan i-subscribe. I-click ang bell para may update kayo lagi sa aking mga video na ipopost. Yun nga lang, bihira ako nagpo-post, no, kasi uh, nawalan ako ng konting pag-asa. Pero konti lang naman. Natural lang yan sa aming mga vloggers, sa aming nagpo-post, dahil napakalaki na sana ng iyong views. Pero ngayon, binawasan ako ni YouTube, no? Sa, sa three hundred, three million, three, thirty-nine million views, ginawa niyang thirty thousand. So, people, maraming salamat ulit kasi naglobat na ako. God bless po sa ating lahat.